Good morning guys! Start natin ng day ng kakauwi ko lang. Yan guys. So kakauwi ko lang from 2 nights. And tingnan nyo guys, start na ng fall dito officially. September 22. Start na ng fall season guys. Eh nalalamig na naman guys. Unti-unti na naman tayo makakaramdam ng lamig guys. So ayun. Samahan nyo ako for today's, o kami for today's video guys. Let's go guys. Ayan guys. Ayan ang ating view pagdating ng bahay. Start ng fall season. Ayan, maglalagas na yan guys. Actually, nag-start na doon. Meron mga puno doon na naglalagas na sa mga paligid. Ayan. So, medyo malamig na. Bahay na tayo and let's go. Sanitize na muna bago pumasok ng house. There you go. Alright. May pasok mga bata ngayon kasi Monday. Kunin ko yung Lysol. Asan na yung Lysol? Good morning!
Morning.
Ayan na, kasama ko na mga kids. Happy Monday! Bagong gupit si Kuya Ace. At saka...
Ako hindi halata.
<laughs> Lagi yan sila.
Natural lang, natural na to.
Hindi, I mean, lagi silang sabay, guys. Natural lang daw sa kanya, eh.
Natural lang yung nipis ng buhok ko.
Ayan o, gwapo, gwapo.
Oo.
Kasi meron silang, ano guys, fall photoshoot. Ngayong ano, darating na October 8. So, ayun, para ready yung ano, tasado sila guys. Ayan. Hi, Atalia and Kuya Ace. Happy Monday. Ayan. So, hahatid lang namin guys sila Kuya Ace. And then, gora na tayo somewhere para bumili ng bigas. Kasi wala na kaming bigas.
Wala.
0, 0.
Nangayayat na si Arya.
<laughs> Oh, actually, kumakain si Arya guys ng ano.
Yung Asian dog namin.
Oo, kumakain siya ng rice. Ano, hinahalo namin guys sa ano, sa dog food na wet. Gustong-gusto niya. Naging picky eater siya nung ano yung nakaraan kasi ayaw niya yung halo ng ano, nung dry na food na dog food tsaka yung ano, yung wet. So naging mapili siya. Trinay namin yung rice, nagustuhan niya guys. Mas gusto niya.
Asian dog.
Natatawa nga yung kawork ko, kinento ko, <laughs> sabi, Pilipino rin daw yung aso namin. <laughs> Ayun guys. So, ayun, tawan-tawa si tawan-tawa, Kuya A.
Alala si Arya.
<laughs> Na, ayan guys.
Namiss si Arya.
So, ayun, let's go sa go for today. Samahan nyo kami. And, ayan.
Alright, tara let's.
Ayan, nagbaon tayong breakfast. Niluto ni Daddy dahil di pa ako kumakain.
Sarap niyan.
Ayan, sarap daw guys kain.
Pang ano yan, pang Crackle Barrel. Sarap.
<laughs> Hindi, ano to? Corned beef guys. Ano to? Nilagyan mo ng patatas o nandyan na yan? Ah, nandyan na yan.
Nandiyan na yan.
Oh, dilata.
Tapos ilayaw ng itlog.
Kain guys! Habang nagbabiyahe tayo. Papuntang Costco! Lagay ko dito, Dad. Ayan na, Costco time. Daddy, bilog na bilog ah.
Ha?
<laughs>
Kasi ano eh, sarap kumain eh.
Let's go. Kanyang Doritos, ang laki oh. 6.99, sobrang laki.
Ano?
Tingin. Ang laki niya. Nauna talaga yung Doritos, no, kaysa sa bigas.
Tayo yan, tayo.
<laughs> Priority namin yung Doritos. Pero ang laki na niya.
Sodium yan.
Ito talagang malakas ako. 2.49. Iniinom kasi. <laughs> Ito, spaghetti, pasta.
Spaghetti.
Ito, dad ko ako mabigat. 9.99. Ayan.
Wala, bali.
<laughs> Ayan. Paborito nila. 13.99.
Nakadalawa na. Bilis maubos to eh.
Ala, grabe.
Bilis maubos.
<laughs> Sige na lang.
Oh, tagal to hindi makakapunta dito eh.
Sige na. Pambaon-baon. Parang 2 months tayo bago nakapunta.
Kaya nga. Ito, Milano. Hindi na nila kinakain. Eh.
Oo, meron pa kaming ganyan.
Corned beef.
Actually, hindi pa yan nauubos. 12.89. Dito tayo sa likod ni Daddy. Oh, ito guys. So, 14.99.
O, pang sahog-sahog lang, oo.
Tignan mo expiration. Pero for sure, matagal kasi dilata.
Oh.
Mas mura dito, sure ka?
Mm. Oh.
Ito, 2026 pa, 8 pa nga.
Mm.
Oh, grabe. Oh, sobrang preservatives yan, te.
Kaya nga eh.
Alam naman natin ang mga consequences. Minsan lang yan, guys, panghalo.
Itatago lang yan eh.
Mami, ano mga tatlo siguro nito.
Ayan, jasmine rice, 21.99.
Mga tatlo. O apat.
Apat na para ano, madami. Ang bilis namin eh.
Si Arya kasi nakakumain eh.
Natin. <laughs> Si Arya talaga nakakaubos. Ayan, apat na.
Ano sila? Hanggang sulit ko.
4. 11.49. Diyan, lagay mo dyan.
Okay.
Ayan, 18.99. Olive oil naman. Pang mga gisa-gisa namin yan guys. Ganito kalaki oh. 18.99. Ayan, asan yan? Magkano yan? 23. Sige, kuha ka. Malakas kami sa salmon eh.
Salmon.
Salmon. Chocolate, papa. <laughs> Pampagising, 11.69.
Pampano? Pampabus ng ano?
Sa duty?
Pampabus ng sugar. Oo.
O, edi sige.
Oh, pag nainip ako. Joke.
<laughs>
<laughs>
Itong egg. 5.39. Dadamihan na namin yan, guys. Kuha siya. Ah, galit na galit. <laughs>
Walang balikan. 3 buwan.
Okay. <laughs>
Yeah. Hindi ko alam eh.
Ayan, 21.99 yung frappuccino. Pang duty-duty. Kumuha pala ako nito, guys. 8.89 pang baon-baon. Ito, 7.99. Mukhang maganda to. Kuha kami isa.
Maganda ka, mami.
<laughs> Ayan, gusto ko sa'yo nang uuto. Daddy na, ano rin ko. <laughs> Ito, 15.99. Kailangan daw ni Daddy pang kape-kape sa duty. Ah, Daddy, oh.
May ano kasi dun eh.
May coffee maker kasi.
Tapos may free ano din.
May free kape na rin. <laughs> May nagdo-donate, guys, eh.
Kami nagdodonate. Ano tayo sa free?
Ayan. Ayan na. Okay, kuha daw si Daddy nito. 11.99. Mas mura daw Kirkland.
Try natin.
Try lang natin isa.
Pang ano, pandemic.
<laughs> Ah, hindi, pang ano to, dishwasher. Teka. Nakasale yung Lysol nila, oh. Ala, talagang ganyan. <laughs> 12.49 yung ito.
Pag ano, nakasave ka ng ano, parang buy 3 take 1.
Oh, sige. Yun na lang. Ang dami. Malakas kami dyan eh. Ah, sige, go.
Ganun yung presyo niya.
Pang spray sa ano, pang duty. <laughs>
Umiinom kasi si mami niyan eh.
Oo nga. Kuha kaming water. Mga dalawa lang. Ayan. Ayun. Ito gusto ni Daddy. Oh. Seasoned na. 29.85. Kuha ka, Dad. Ang bigat. Tapos kuha ko nitong shrimp. Paborito ko to eh. 17.25. Kuha kami ng cake. Happy birthday, Ninang Joy.
Birthday, bro.
Sarap nito ah. Mukhang sarap.
Yeah.
Ito guys. 8.89. Oranges.
May nakita kami guys, oh. Ito. Upuan na, tas may storage siya. Diba? Ang ganda na. Kuha tayo isa, yung black.
Wala. Ah, sige.
Ayan siya guys. So, ganito siya.
Titingnan ko muna kung ano.
Tingnan natin kung bibili natin. May isa pang kulay, oh. Ito, ganito.
Wala, walang presyo eh.
Pero parang mura na to, no? Mukhang matibay eh.
27. Upuan nga natin.
<laughs> Ito, oh.
Hindi ako pwede dito.
36.3. Ikaw hindi. Kami pwede. Ay, hindi daw siya <laughs> pwede.
Hindi. 500 pounds pwede eh.
Ah, pwede. Ano?
Huh?
Sige nga, upuan mo. <laughs> Seryoso, pwede?
Good!
<laughs> OA. Parang bibigay sa'yo, ah.
Ah, sige, tibay. Kaya nga, mukhang bibigay. Pag bago lang, hindi. Pero mukhang bibigay din siya.
Oo, hindi na lang daw, guys. At least nalaman natin yung price.
At least naupuan natin.
<laughs> Yun, tapos na tayo sa errands natin ngayon, guys. Costco, and bumili lang kami ng ano, snacks namin. Sa kanya, cookies and sundae, chocolate vanilla.
Yeah.
Ayan. So, tapusin lang ni Daddy habang hinihintay ko si Daddy, magbabasa ako ng parang napapanot na attach.
Pampabilog.
Oh. Tumatanda na, guys. Ayan. Ayan. Alam, bilis mo kumain. Ayan. <laughs> Hindi ko masabi ko dali ka. Ayan na siya. Ayan, guys. Nagbabasa tayo ng comments ninyo, guys. Hindi pa pala kami alis. Ayan. Unahin na natin tong si Sir Bruce Lee Fan 8. Oh, grabe. Hagod-agad ako. 809. Ayan. Sabi niya, hello po, watching here from KY, Kentucky, right?
Yeah.
Request naman po, pa-shout out sa next vlog nyo sa wife ko na nanonood din sa inyo na si Sherry Medenceles. Ayan, Apas.
Yeah. Hi, Miss Sherry.
Hi, Miss Sherry! Ayan, sabay pa tayo, money for us.
<laughs>
At sa kasama niya noon at ngayon sa Signature Healthcare from Georgia. Signature Healthcare daw siya.
Ah, talaga no.
Wow! Ayan po, sa akin, Georgia to Kentucky na sina Rysel D, sa tapos Eunice Behik o Bejic. Ayan, Denmark Talaktak, Christina Valino at sa habi niyang si Peter Valino Jr. Thanks po.
Hi, guys.
Ayan. Hello guys. Thank you for watching me. Sa inyo, Rysel, Eunice, Denmark, and Christina, tsaka sa asawa daw niyang si Peter Valino. Ayan. Thank you sa panonood, guys. Ayan. So guys, nagta-travel na kami. Ayan. Ito na. Pagpatuloy na natin ating shout out. Ayan. Next ay kay Miss o Mr.
Amase Celiona, ayan. Sabi niya, ano, we're family of four and we'll be migrating to the US soon as well. We've been watching your vlog for almost 2 years now. And this is my first time commenting daw. Sabi niya, your videos have truly helped us prepare mentally and emotionally for this big move. Thank you for sharing your journey. It's been so inspiring and comforting to watch. Hoping to start our own chapter soon, just like you did. Ayun, wow. Thank you daw. Nakaka-inspire daw, Daddy, ang ating mga...
Oh, galing, no? Nakakataba ng puso.
Ah, yes. Thank you po. Salamat, family of 14 daw po sila. Good luck po sa inyong journey and ayun, ipagpatuloy nyo lang po yan.
Yep.
Yan po. Kita-kita po tayo dito sa US, guys. Ayan. Thank you, thank you. God bless your family po. Ayan. Thank you sa panonood at pag-support. So, next, guys, si, ayan, Mr. or Miss Allen. Hindi ko alam kung lalaki o babae, guys. Ha. Ayan. Yung username niya, Allen Trinidad 28.
Trinidad eh.
Hindi. Malay mo apelido, Allen yung pangalan.
Oo. Oo nga naman.
Eh, palto.
<laughs> Pwede, pwede.
Pwede yung babae, pwede lalaki yung Allen kasi.
Mr. and Miss.
Ayan.
<laughs> Yeah.
Hello, Allen Trinidad 28. Ayan. Happy anniversary. Good doon sa bahay natin daw.
Oh, thank you, thank you.
Ito. Thank you. Happy anniversary. Good thing my new vlogs na. After all ng mga nangyayari sa immigration, all the waiting game, nakakawala ng inip yung vlogs nyo. Happy to see the kids too. Pa-shout out po next vlog. More blessings po. Ayan. Hi, Allen Trinidad. Thank you. Ayan, opo. Sa mga lahat na nangyayari sa immigration ngayon, oo nga, parang nakikita ko parang pahigpit ng pahigpit.
Yeah, oo nga. Medyo mabagal.
And babagal, opo.
Mabagal yung usap.
Ayan, nakakawala daw ng inip yung vlogs. Thank you, guys. Ayan. And, ayun, more blessings, more blessings din po sa inyo. And maraming salamat. Continue to support our channel, guys. Nood lang po tayo habang naghihintay. Thank you again. Appreciate namin yung mga time ninyo, guys, sa panonood. Thank you. Ito, guys, ayan, meron pa po tayong isa. And last na for today's video, guys. And si username is Kenji. Wow, Kenji Himura.
Wow!
Uy, pamilyar ako sa Kenji Himura.
Hi, Sir Kenji.
Wait lang. Batang 90s ba tong Kenji Himura? Maalala mo ba? Parang cartoon siya, no?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, ako lang to. Ewan ko.
Si Mura lang yung kilala ko.
<laughs> Basta, ayun, parang may naalala akong anime na Kenji Himura eh. O, ako lang ba? Ewan ko. Comment kayo guys kung meron kayong kilala sa mga batang 90s dyan. Ayun, so maiba na ako guys. Mabalik ako sa topic. Kenji Himura 9537. Ang bilis ng sasakyan dito guys.
Ayan. Sabi niya, happy first year home anniversary and counting. Tanong lang sana. Maganda yung tanong niya, guys. Medyo na ano ako dito, napahinga ako ng malalim sa kanyang tanong. Magandang tanong to, guys. Sabi niya, where do you guys see yourself in 10 years and in 20 years? Oo nga.
I believe. <laughs> Thank you for that wonderful question.
Thank you for that wonderful question, Kenji. <laughs> And this, oh, seryoso, no? Parang ang ganda ng tanong niya, pang long term, ano, no?
Ah, yeah, kung sa yeah, pero kung ako tatanungin naman ang sagot ko lang dyan, andito pa rin.
Oo, long term goal. Nice question.
Tuloy-tuloy lang sa support sa kids, ganun.
For sure, oo, binata talaga.
Then, magbabayad pa rin ng utang ko.
Nagabayad pa rin po ng utang.
Honestly, oo.
<laughs> Oo.
Sigurado yan. Hindi natapos eh.
Opo.
Kaya, pero sana mabawasan.
Yes, and hindi niya kasi tinatapos. <laughs> Yeah.
<laughs> Sana yung bahay na lang yung binabayaran, gano'n, no, di ba?
Yes, guys. Yun ang goal natin, makabayad.
Ah, yan ang goal natin. Tapos nag-iipon-ipon na lang, mas maraming naipon, gano'n. Para makapag-retire na. Charot. Retire agad eh, no?
Yes, oo nga, no. 20 years.
36 pa lang, retirement na yung nasa isip ko eh.
Oh, so kung 30 plus ka ngayon, magiging ano ka na niya, 50 something, oh.
46 na ako. 46 lang, mami, 10 years lang eh.
Hindi, 10, eh, 20 yung tinignan ko, sorry.
Ah, 20 ba? Ah, 10 years lang eh.
Oh, 40, 42, ano ka na nun, 50 years plus old.
Ah, sana ma-fully paid namin yung sasakyan, gano'n, makapag-ipon-ipon na talaga.
Oo.
Sana maraming ano na gano'n.
Sana marami ng ipon.
Para makaluwag-luwag.
Sa career-wise, ano,
Career-wise, ano, baka nagta-travel nurse na lang. Charot!
yun yung dream mo, travel nurse.
Okay, work from home.
Oo, ay, ayun. Ako ano, ewan ko, parang gusto ko magkaroon ng mga business. Hindi ko alam kung saan, pero gusto ko may ano, ayoko nung parang ano eh.
Lumpia and pansit business.
<laughs> Parang goal ko, ano, magkaroon ng business. Pero hindi ko alam kung, hindi ko pa alam sa ngayon, guys, kung ano. Kasi nag, ano pa lang talaga, nag-start pa lang talaga. Actually, yung puhunan, wala pa. <laughs> Wala pa akong pampuhunan. Ayun, guys. So, oo nga, parang,
Yeah, pero ano, baka possible din naman kasi mag-aral ako ng mga electronics, mga ganyan. Parang ano, parang magsi-shift change na ako, mag-ano na, career change.
wala. <laughs> Oh, ewan ko dito sa kanya.
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Ngayon lang lumalabas to. Talaga ba? May interest siya
Kasi pagka homeowner ka, kailangan mo rin ng ano eh, ng mga background sa ganyan.
sa mga bahay-bahay.
Ah,
Pero ako as a nurse, di ko alam, magbe-bedside pa ba ako ng ganong katanda? Parang ano, no? Parang ang hirap na mag-bedside no, no? 40, mag ilang taon.
baka ano, baka bumalik din ako. Kunyari, magaling akong hospital. Baka bumalik din kami sa mga ano, pag medyo marami ng sakit-sakit sa buto-buto, saka sa laman, baka lumipat na ulit kami ng ano, skilled or long-term care.
Mm. Oo, kasi pang,
Kasi retirement talaga yung mga ganun eh.
oo nga. Kaysa sa mga ospital, no? Kasi mas maliliksi.
Oo, sa hospital.
Pero sa akin, ano, nurse pa rin ako for sure.
Pero hindi, laban lang eh.
Yun, pagpapatuloy ko pa rin maging nurse pa rin para sa akin.
Oo, kaya work from home na lang yung target natin.
Oo, it's either ano, work from home,
Or long-term care, mga ganun.
pwede rin long-term care.
And,
Pero 10 years pa lang naman, bata pa tayo niyan, mami. 40 plus pa lang tayo niyan. Kaya pa yan.
bigla, guys, ang yung tanong mo, alam mo, bigla kami <laughs> hindi namin alam.
Basta ano, ang goal lang talaga mabawasan yung ano, utang.
Joke lang. Utang. And healthy, ayun, of course.
Ganun. Eh, healthy living, gano'n, healthy.
Healthy, healthy pa rin, guys. Yun ang goal natin. Kasi,
Mas masarap mag-retire dito pag naglalakad ka.
oo, healthy, yun ang dapat
Pag ambulatory ka, oh, yun ang i-goal natin, guys.
goal natin na healthy kasi marami, ang ano, talagang kasunod din, syempre trabaho kung hindi ka naman healthy, guys, eh. Hindi ka makapag-work ng maayos, diba? Saka, biglang ano na napaisip, pero yun.
Kapag diet na nga, joke lang. <laughs> Ala, baba na tayo, maglakad lang tayo pa uwi.
<laughs> So, biglang ganun eh, no? So, ayun, ewan ko kung saan napunta yung topic, pero, ayun, ang gandang tanong, guys.
Yeah, magandang tanong yan.
Sa mga nanonood, guys, ayan, kayo, saan nyo tingin kayo, ano daw, saan nyo nakikita yung sarili nyo 10 to 20 years from now?
Yep.
Magandang tanong at magandang pag-isip-isipan, magandang ano, pagnilay-nilayan.
So, makabawas ka sa mga bayarin, okay na.
Ikaw, ako good health talaga kasi,
Tapos makapag-save ng marami.
ayun, savings.
Kasi di mo kasi alam kung anong mangyayari sa college ng kids, kung gusto nila dito mag-aaral or sa Pilipinas, gano'n.
Oo.
Tapos kung gusto mong may pagkagagastusan, may madudukot ka, gano'n.
Oh, yeah.
Siguro dapat makaipon tayo 1 year na walang trabaho, masusustain natin yung trabaho natin. Ay, yung ano, lifestyle na.
Oo, yung financial freedom, yun, goal yun, syempre.
Mga ganun dapat yung mga goal natin.
Yes, guys. So, ayun. Thank you sa pagtanong and maraming salamat, Kenji Himura. Ayan. Ayun lang naman. And, ayan, pauwi na kami. Alam nyo, guys, kagaya ng sabi ko kanina, first day of fall ngayon, September 22. Ayan.
Nag-iiba na yung kulay ng mga trees.
Oo, guys. Sa mga halaman, tsaka mga halaman, mga puno.
Ayan. Nakita mo.
Papakita ko. Ayan, guys. Medyo nag-iiba na siya ng kulay. Happy fall sa atin, guys. Samahan nyo kami sa mga adventure. Siguro dito ko na tatapusin, guys, ang video natin ngayon.
Thank you for watching, guys.
Thank you. Hanggang sa susunod na video, mga magpa-shoutout. Comment nyo, guys, kung gusto nyo i-shoutout namin kayo sa next video. Ayan, guys.
Yeah!
Thank you. Bye-bye.